Ang pagsabog ng Bulkan Kanlaon ay umabot sa 4 na kilometro ang taas, na nagdulot ng takot sa mga kalapit na lungsod tulad ng La Carlota, Bago, at La Castellana. Sa kasalukuyan, ang Kanlaon Volcano ay nasa Alert Level 3, na nagpapakita ng posibilidad ng mas malubhang pagsabog. Kaya, ang mga residente ay pinayuhang iwasan ang 6 kilometro danger zone. Ang ashfall mula sa bulkan ay naglalaman ng maliliit na bato at mineral na maaaring makapagdulot ng iritasyon, lalo na sa mga may respiratory issues. Sa makatuwid, mahalagang magsuot ng face mask sa mga ganitong pagkakataon. Samantalang, ang mga residente sa paligid ng Kongin ay inaasahang makinig sa mga payo ng kanilang lokal na pamahalaan para sa kanilang kaligtasan. Ang pagsunod sa mga alituntunin sa panahon ng panganib ay napakahalaga. Dahil dito, ang tamang impormasyon sa panahon ng sakuna ay napakahalaga, kaya't dapat iwasan ang mga pekeng balita. Tiyakin na suriin ang mga online na mapagkukunan bago paniwalaan. Ipinapakita ng forecast ng panahon na may posibilidad ng pag-ulan sa ilang bahagi ng bansa, kabilang na ang Negros Occidental. Dapat maging handa ang mga residente sa mga epekto ng ashfall. Sa ibang balita, ang mga crew mula sa Pilipinas ay hindi pa nakakalabas mula sa barko at inaasahang magkakaroon ng legal na tulong. Ang suporta mula sa mga ahensya, tulad ng Department of Migrant Workers, ay napakahalaga. Gayun din, ang mga legal na proseso para sa mga seafarer ay kadalasang komplikado. Kinakailangan ang wastong kaalaman sa mga karapatan ng mga manggagawa sa dagat upang maprotektahan sila. Bilang bahagi ng responsibilidad nila, ang Department of Foreign Affairs ay aktibong tumutulong sa mga Pilipino sa ibang bansa. Ang kanilang mga aksyon ay inaasahang makakaapekto sa sitwasyon ng mga crew. Sa isang mas magaan na balita, si Sha Lopez ay nagparamdam ng interes na makilala ng mas mabuti ang kanyang mga housemates at nagtanong tungkol sa posibilidad na maging regular na housemate. Ang kanyang simpatya ay nagdala ng saya sa mga manonood. Kasabay nito, ang mga residente ng Barangay Buhangin sa Davao City ay nagulat nang makakita ng mga kahon na naglalaman ng election paraphernalia na nakaimbak sa isang bahay. Nagbigay linaw ang COMELEC na ang mga ito ay para sa darating na halalan. Dahil dito, nagtanong si Davao City Mayor Sebastian Bas Duterte kung bakit ang mga election paraphernalia ay nasa isang bahay. Mahalagang ipaliwanag ng COMELEC ang sitwasyon sa publiko para sa transparency. Sa kabila nito, maraming tao ang bumibili ng mga illegal na device para sa kanilang mga kampanya. Ang mga ganitong teknolohiya ay nagiging sanhi ng maling impormasyon sa mga botante. Dahil dito, ang National Telecommunications Commission, NTC, ay nakikipagtulungan sa iba-ibang ahensya upang masubaybayan ang mga illegal na nagbebenta ng mga device upang mapanatili ang kaayusan at integridad ng eleksyon sa bansa. Sa panahon ng tag-init, tumataas ang panganib ng heat index sa iba-ibang rehiyon, na isang mahalagang isyu na dapat tutukan ng mga lokal na pamahalaan. Samantalang, ang taas ng usok na umabot sa 4,000 metro ay nagdulot ng ashfall sa ilang bahagi ng Negros Occidental, na nagdala ng suliranin sa mga residente. Isang malubhang sitwasyon ito para sa mga apektadong komunidad.
Dahil dito, ang mga residente malapit sa danger zone ay inabisuhan na manatiling alerto at makinig sa mga babala mula sa kanilang lokal na pamahalaan. Muli, mahalaga ang tamang impormasyon para sa kanilang kaligtasan. Sa kabilang banda, ang mga tao sa La Carlota City ay pinayuhan na umiwas sa mga outdoor activities dahil sa masamang epekto ng ashfall sa kanilang kalusugan. Lalo na't nagdudulot ito ng mga problema para sa mga may respiratory illnesses. Ang sektor ng agrikultura at kagubatan ang pinakaapektado, na nagresulta sa pagkawala ng 520,000 trabaho, na nagpapakita ng mga hamon sa larangang ito. Samantala, umabot sa 76.2% ang employment rate noong Pebrero 2025, na mas mataas kumpara sa 75.7% noong Enero, na nagpapahiwatig ng unti-unting pagbangon ng ekonomiya. Dahil sa eleksyon, tumaas ang bilang ng mga tao na may trabaho sa mga election-related activities at ang pagtaas na ito ay tiyak na mararamdaman sa mga susunod na buwan. Sa kasalukuyan, nagpapatuloy ang pagdinig sa Kamara tungkol sa pagkalat ng fake news at misinformation online, kung saan lumahok ang mga content creators. Layunin nitong suriin ang epekto ng social media sa problemang ito. Kasunod nito, magkakaroon ng pagdinig ang Senado ukol sa bullying at karahasan sa mga paaralan, na nakatuon sa mga preventive measures at epektibong implementasyon ng mga mental health programs. Ayon kay Sen Gatchalian, mahalaga ang pagpapatupad ng mga batas ukol sa mental health sa mga paaralan, kabilang ang mental health programs at mga hakbang laban sa bullying. Dapat unahin ang mga pangunahing problema sa edukasyon, tulad ng kakulangan ng silid-aralan at mababang sahod ng mga guro, na may malaking epekto sa tagumpay ng sistema ng edukasyon. Dahil dito, nagbigay diin ang mga guro na kahit anong pagbabago sa kurikulum ay magiging walang silbi kung hindi ito sinusuportahan ng sapat na budget at mga learning materials na nagiging sanhi ng mababang moral. Nanawagan ang mga guro para sa sapat na paghahanda sa bagong kurikulum, lalo na't ang mga pagbabagong ito ay nakakaapekto sa bilang ng core subjects na nangangailangan ng maayos na pagtalima. Isinusulong ni Congresswoman Herrera ang House Resolution No. 2260 upang magsagawa ng pagdinig tungkol sa mga paglabag sa Safe Spaces Act, isang mahalagang hakbang para sa proteksyon ng mga kababaihan. Naniniwala si Representative Geraldine Roman na kinakailangan ng mas mabigat na parusa para sa mga public figures na nasasangkot sa pang-abuso, na maaring maglaman ng mas mataas na multa o diskwalifikasyon sa opisina. Ipinahayag ni Representative Paolo Ortega na dapat maging maingat ang mga kandidato sa kanilang mga mensahe sa publiko, dahil ang pagbibigay ng positibong mensahe ay mahalaga sa pagbuo ng magandang reputasyon. Mahigpit silang nagtutulungan, kasama ang mga ahensya ng gobyerno at pribadong sektor, upang mapabuti ang paghahanda sa mga sakuna, kung saan ang koordinasyon ay susi sa epektibong pagtugon.
Tinukoy sa summit ang kahalagahan ng maayos na execution ng mga plano ukol sa mga posibleng lindol, kung saan ang tamang koordinasyon ay nagiging batayan ng epektibong pagtugon sa mga sakuna. Ang panawagan ng CE sa publiko ay nakatutok sa home country approach para sa mas epektibong paghahanda, na nagpapakilala ng pangangailangan na maging aktibo at huwag magpabaya sa mga usaping ito. Bilang bahagi ng oral arguments, tatalakayin kung may jurisdiksyon ang ICC sa mga paglabag na naganap habang ang Pilipinas ay bahagi ng Rome Statute, isang mahalagang usapin sa internasyonal na batas. Handa si Vice President Sara Duterte na dumalo sa mga pagdinig ng Senado na may kaugnayan sa pagkakaaresto ng kanyang ama at handang sagutin ang mga katanungan ukol dito. Samantala, ang Malacanang ay naniniwala na walang dahilan para dumulog si Senator Bato de la Rosa sa Amerika upang papanagutin ang may-ari ng chartered flight ni dating Pangulong Duterte. Ayon sa NTF-ELCAC, ang mga rebeldeng grupo ay nahihirapang mag-recruit ng mga bagong kasapi dahil sa mga solusyon ng gobyerno na nagpapakita ng epekto ng kanilang mga programang pangkaunlaran. Tulad ng iniulat ng NTF-ELCAC, ang mga isyu na ginagamit ng mga rebeldeng grupo para manghikayat ay unti-unting na-address ng gobyerno, kung saan ang mga proyektong pang-edukasyon at pang-infrastruktura ay nagiging bahagi ng solusyon. Mahalaga ring tandaan na ang mga kabataan ay naging mulat sa mga mapanlinlang na paraan ng recruitment ng mga rebeldeng grupo, na nagresulta sa pagbaba ng bilang ng mga sumasali sa kanilang samahan. Ang pagkakaroon ng specialized team mula sa INI ay makatutulong upang mas mabilis na tugunan ang mga insidente, na isusulong ang kooperasyon sa pagitan ng mga ahensya ng gobyerno. Sa mga susunod na buwan, magkakaroon ng workshops at seminars para sa kaligtasan ng mga mamahayag habang sila ay nasa coverage, na layunin ay higit pang mapabuti ang kanilang pagsasanay. Ayon kay Secretary Ruiz, walang mamahayag ang nasawi noong 2024, na nagpapatunay ng pagsisikap ng pamahalaan sa pagtataguyod ng malayang pamamahayag, isang mahalagang aspekto para sa kaligtasan ng media.